Diyan ang venue. Okay. Shout out sa mga taga Guiguinto. Nandito kami sa may Guiguinto Municipality.
Isang bilog eh, para mabilis eh. Alas 9, sabi ko alas 6 uminom na ako, nanonood ako. Mga 8, ligo ako, tapos ano na. Hindi ako makatulog, putang ina yan. Nakabwisit yung kanta. Pag pumasok na kanta sa isip mo, no? Kahit pagpalit mo ng channel, yung kanta eh, no? Nanonood pa kasi ako ng ano, YouTube na kanta eh, buwisit ko. Yung lyrics, nasa utak ko.
Yan na, ang dami ang tao. Halamanan Festival.
Bakit araw yun?
Mas malayo yun.
Gusto mo hanggang Lucena, sasakay ka ng ano, sasakay ka ng San Pablo. Pag Lucena.
Bilib ko kaya yun, para malaki-laki.
Uy, aba, ay titimbangin naman.
Go! Pabigatan daw.
O, yung maraming kinain na lugaw.
Oh, ay titimbangin naman.
Timbangin na.
Maraming kinain na itlog. Maraming.
Pinakabigat, may limang jersey.
Para malaman kung sino ang laging kumukuha ng lugaw.
Ay, mga malaki betlog dyan, pabigat dyan, bawas-bawas.
Abay, titimbangin. Titimbangin.
Titimbangin.
Timbangin kung sino ang kumain.
Pag lalaki daw, titimbangin. Pag babae, kikiluhin.
<laughs>
Pag lalaki, titimbangin. Pag babae, kikiluhin. Nagbibigay na?